Good day mga tol, ano? Araw ng linggo ngayon, March 16, 2025 mga tol. Bali, babiyahe tayo kay Lalamove ngayon. Ang oras natin ay 10:51 AM na mga tol. Late na tayong kukuha ng booking. Kasi late na rin tayo nagising. So nandito tayo sa may ano ngayon, sa may Linawan. Dito sa may San Jose del Monte, Bulacan. So dito na tayo nag-start na mag-abang-abang ng mga kukunin natin booking. Sana kukuha tayo ng magandang booking ngayon.
A few minutes later.
Hello ma'am, good morning. Lalamove po ito ma'am.
Yes po.
Ma'am, tatanong ko lang kung ano yung kukunin ko dyan.
Nebulizer po, kuya.
Opo, nandito lang ako sa may Muson ma'am. Pero may ano ma'am, yung daan kasi dito ma'am, nakakaano ma'am, dalawa kasi tinuro kasi nung map ma'am eh. Anong pinakamagandang kalsada dito ma'am? Papuntang ano ma'am, yung papuntang Tungko or yung papuntang simbahan ng ano ma'am?
Saan po, kuya, mas malapit?
Mas yung papuntang Tungko po. Sige, sige. So, sige, puntahan ko na lang ma'am, mga nasa 7 to 6 minutes po yung layo ma'am eh.
Pag po kuya, mas malapit po kayo.
Oh, sige po, sige. Sige ma'am, puntahan ko na lang po ma'am.
Okay.
Sige po, salamat. Ay ma'am. Okay, okay na. Ito lang ma'am. Ah, sige po. Ma'am, okay lang ba sabayan ko ng isang booking?
So?
Para dalawang booking po. Sige po, salamat ma'am ah. So yun mga tol, eh, gapang-gapang muna tayo. Medyo wala tayong nakuhang kasabay nitong isang papuntang Marikina. Anong oras na? 11:58 AM na mga tol. Nandito pa lang tayo sa may ano, Governor Fortunato ng San Jose del Monte, Bulacan mga tol. Ano? Bali, punta tayo ng Muson. Dito tayo dadaan, tapos abang-abang na lang tayo, gapang-gapang tayo.
2,000 years later.
So yun mga tol, nakakuha tayo ng booking. Nandito na tayo sa may ano, nandito na tayo sa may mismong Caloocan mga tol. Nakakuha ako ng booking dito mga tol. Oh. Galing dito sa may Caloocan, papuntang Parañaque City to mga tol. Bali kukunin natin, medyo malapit lang naman tong pick up na to eh. Hello po, sir. Good afternoon. Lalamove po ito, sir.
Yes.
Sir, tanong, opo.
Lalamove.
Tatanong ko lang sir, kunin ko dyan sir, papuntang ano, Parañaque sir.
Sample lang po.
Ah, sige sir, puntahan ko lang sir. Nandito ako sa may ano sir, sa may Kalayaan School.
Ah, papunta ka din.
Sige po, salamat po, salamat. Opo, papunta na po, salamat. Ito na po. Mainit. Wait lang, check natin mo. Sige po.
So yun mga tol, nakuha na natin yung pick up natin dito sa may bandang Caloocan. Papuntang Parañaque. Pouch lang ng plastic, maliit lang mga tol. So let's go.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no.
Sukli pa sir, oh. 2 piso sir, no? May sukli pa sir. Ay, salamat sir, salamat po.
A few minutes later.
Hello po.
Hello ma'am, good afternoon. Lalamove po ito ma'am. Oh, ano kukunin ko dyan ma'am?
Ano po kuya, mga drinks po. Pero naka-box naman na po. Maayos po.
Sige po, sige, puntahan ko na lang po.
Sige po.
Oh, salamat.
Thank you po. Ingat po.
Salamat. Sige.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Wala kayong kasama sir?
Ha?
Maraming.
Okay lang, diyan ko na lang. At nandito kayo ba?
Opo. Ano sir?
Na lang.
Ako na lang po sir, ako na po. Thank you sir ah.
No, kompleto na.
Opo, okay po.
Nice ka. Thank you.
Okay na po, thank you sir. Welcome to Parañaque mga tol, ayan, nakalagay. Sir, dito ba? 21 Delpan? 21 dito. Ah, ito. Dito na rin natin.
Ayan na, sige.
Oh, okay na po. Salamat ma'am.
Meanwhile.
Hello po.
Hello sir, sa mismong Alabang Hills po ba kayo sir?
Opo, opo, papasok kayong Alabang Hills.
Oh. Oh, sige sir, tatanong ko sir.
Sabihin niyo sa guard, sabihin niyo po New Life.
Oh, sige po. New Life, sige sir. Tatanungin ko sir kung pwede motor dito sir, ano?
Opo, magsusurrender lang kayo ng ID sa guard.
Oh, dito ba?
Tapos papapasukin naman kayo dito. Opo.
Tama sir, dito? Dito ba ako sir? Ano sir? Sa New Life. Ah. Ay, sir ko ba yun sir?
Teka lang. Sorry ah.
<laughs>
Mabagal yung dito eh. Ayan, yan, yan.
Oo nga po eh.
Dito na pala kayo.
Buti na lang sir eh.
Buti hindi kayo hinarang sa ano.
Hinarang ako sir, sabi niya, sige diretso na kayo sir, medyo malapit lang yung drop off niyo sir eh. May drop off kasi ako dun sa loob.
Ah, okay. So anyway, ito lang yun. Hindi ko na nga inano eh.
Sige po.
Picturean nyo na lang. Tapos, yun yung sa 23 Berlin sa ano. Salamat sir. Ah. Wala, ang hirap din itong ganito. Kung saan saan nakita ko yung ano, pinapaikot pala kayong gano'n sa ano.
Oo nga po. Oo, nakita niyo po sir.
Ang traffic pa man din doon.
Berlin. 22 Berlin sir ano?
Opo. Buhay dito sa Alabang Las Piñas. Sticker. Ay, siya na lang daw. Ako na lang. Nandito pa ako.
Sige po, sige po.
Okay po.
Sige sir. Kaya priority naman to sir eh.
On the way.
<laughs>
On the way na sila. Siya pala.
Paantay na lang ako.
Thank you, sir, ha.
Okay sir, salamat po.
Salamat ng marami. Sige po.
<laughs> Sige sir, lahat. Nagka-problema talaga dito sir kung di kami magtatanong sir eh.
Ito, eh, tas ako rin, nahihirapan. Hindi ko naman kabisado lahat.
Oh, sige po.
<laughs> Thank you, thank you.
Salamat, salamat sir. Sige Paps, ingat.
Ingat, ingat.
Ganito kahigpit dito sa may ano, Parañaque mga tol kung mapupunta ka dito. Sir. Salamat sir ah.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay Walang karpas, wala karpas.
23 Berlin. Ha?
Walang karpas.
Ah.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string.
Uy. Ito.
You don't understand the pain it brings.
Afternoon ma'am. Wala na po ma'am. Opo. Nakawalit po ito ma'am. Nakawalit po.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Alma.
Ah, sabihin ko na lang po kay Ma'am Alma ko iniwan.
Opo.
Ito po, resibo lang. Eh, resibo ba to?
Opo.
O, resibo po.
Salamat, sir.
Sige po.
Kilala niyo po si Doc?
<laughs> Hindi po.
Ah, hindi. Ito lang, hindi na na in-envelope pa.
Hindi na po. Direkta na po yun sa akin eh. Sabihin ko na lang po.
Salamat, sir.
Opo. Kay Ma'am Alma ko na iniwan. O, sige po. Salamat, ma'am. So, ayos sumagot yung pick up natin. Yung nag-book, tawagan natin itong nag-book na to. Hello po, ma'am. Good afternoon. Lalamove po ito, ma'am. Ma'am, tanong ko lang, ma'am, sa pick up po ba kayo? Papuntang Diliman po. Diliman. Tao, jeans. Opo, opo. Ma'am, opo, ma'am, ano yung kukunin dyan, ma'am? Ah, sige, ma'am. Ah, sige, ma'am. Puntahan ko lang, ma'am. Bali, sige, ma'am. Antay-antay na lang, ma'am. Baka ano eh. Sige po, salamat po. Sige po, picturean ko lang po.
Few minutes later.
Meron tayong nakuhang booking kasabay nitong isang priority papuntang Bagbag to mga tol, ano?
199 na ba?
Oo.
Ito, pre.
Uy, laki niya, sir ah. <laughs> Salamat, sir ah.
Ko nga, nakikita ko.
<laughs> Sir, salamat.
Try mo na lang ha.
Opo.
Ka na ha.
Sige, okay lang po. Makontak yung pick drop off, ma'am. Paano yun? Hindi ko makontak yung drop off.
Kontakin mo lang siya, kukontakin.
Ah, okay, okay. Okay po.
Laptop lang naman.
Oh, sige po, sige po.
Laptop lang na ba? Wala na ba? Meron pa ba?
Oo, laptop lang.
Tsaka,
Laptop charger lang.
Oh, oh.
charger lang din ng laptop.
Okay, okay na bahala dyan. Huwag ano. Picturean ko na lang.
Binigyan mo pa sila ng eco bag, babe ah. Tangina, sayang yung eco bag ah.
Pag ano ba yung, ano nito? Pag ganun po, pag ganun. Okay, pahiga.
Pahiga na lang.
Pahiga. Oh, pahiga. Sige po. Sir, salamat sir. Alis na ako, sir.
Sir, ingat, ingat.
Sir, salamat, salamat.
Ingat, ingat.
There was once a day.
Hello ma'am, good evening po. Ma'am, Lalamove po ito ma'am. Ma'am, paano ito ma'am? Iwan ko lang ba dito sa may lobby? Opo. Ay, anong pangalan niyo sir?
Eric Jose.
Kay Eric Jose po, yung guard po. Maricel Tungol, sir.
Oo.
Ah, opo. Opo, okay na po ma'am. Salamat po.
Sir, picturean ko na lang sir, ano? So yun mga tol, na-deliver na natin. Bali, iwan lang sa labi. Kausap ko na si ma'am, kaya tinanggal ko yung helmet ko, bawal kasi sa loob eh. So ngayon mga tol, kuha tayo ng isang booking. Sabay nitong papuntang Bagbag.
Avenue toward SCT, Torlo Street.
Eh sir.
Alam mo, boss?
Oo. Sali ko yung number. Sige sir. Ayun, okay na sir.
Sige, salamat ah.
Salamat. So yun mga tol, nakakuha tayo ng isang booking. Anong oras na? Alas 9 na. 9:22 PM na mga tol. Nakakuha tayo ng booking dito sa may Bagbag mga tol. Bagbag ba to? Wait lang. Talipapa pala mga tol. Oh, Talipapa. Tapos papunta to ng Caloocan, North Caloocan mga tol.
Hello po.
Hello ma'am, good evening. Hello.
Ano na kay kuya?
Papunta pa lang ma'am, mga 5 minutes po. Ma'am, ano po yung kukunin ko dyan ma'am?
Ano lang po, good. Isang eco bag na maliit.
Sige po, sige, puntahan ko na lang ma'am. Nandito lang ako sa may Talipapa ma'am.
Okay.
Sige po, salamat po, salamat.
Sige po.
Oo, ito yun. Diba? Akala ko dito. <laughs> Ikaw ba yun, sir? Kasi, oh, babae kasi ito kanina eh.
Ano pangalan niyo, ano niyo, boss? Saan papunta?
Papuntang Emerald.
Ah, ayan.
<laughs> Tama kasi ako, lalaki.
Oh, hindi, pinababa andun na yun.
Sige po.
Sige.
Ay!
Bigay mo sa likod. Bayaran ko na rin dito.
Uy! <laughs> Sumabit. Sakto lang. <laughs>
Wala po, wala po.
Ay, thank you sir.
Patay na na.
Okay, thank you sir. Sige Paps, ingat. Sige.
Hello?
Hello po.
Hello, sir?
Hello, sir.
Oo.
Sir, Lalamove to, sir.
Opo, opo.
Sir, nasa barangay hall kayo, sir?
Ah, nandito po mismo.
Ah, sige, sir, sige, sir.
Naka-red na click.
Sige, sir, antay na lang, sir. Nandito sa Quirino Highway ako, sir, eh.
Ha?
Nasa Quirino Highway ako.
Ah, sige lang po. Thank you na lang po.
Sige, sir, sige, sir. Antay ako, sir. Salamat.
Okay, sige po.
Yung sa kamaring yun, sir?
Oo. Marami ba yan, sir?
Ha?
Marami?
Hindi, isa lang to. Late lang. Kain. Galing na kasi ako doon.
Ah, okay.
Deliver talaga namin yung problema. Tagal ko naghintay ito kanina, 15 to 20 minutes.
Dito ko na nga ilagay ito. Gulay lang naman to. Ah, pwede to sa harap. Ano yan, sir? Ulam nila, no?
Pagkain nila ito bukas. Kain nyo pang bukas.
Wala bang sabaw yan, sir?
Ha?
Walang sabaw?
Wala naman. Kalisuan mo na lang, sir. Para hindi lang matumba.
Oo. Sige, Pops. Salamat.
Uwi na rin ako.
Hello, ma'am.
Yes po.
Ma'am, nandito na ako sa may ano, ma'am. Mismong nakapin. Saan po ba kayo dito, banda, ma'am?
Ah, sige po. Wait mo na lang po ako bababa.
Oh, may nakita akong salon, ma'am, eh.
Ah po, yung nakasarado po.
Oo, nakasarado po. May ano, ma'am, may ticket po ako, ma'am, 5 piso. Okay lang po.
Magkano po lahat?
105 plus 5, 110 po lahat.
Thank you po. Okay na po yun.
Oh. Sukli, ma'am.
Okay na po yun.
Hala, thank you, ma'am. Ang laki nito, ma'am.
Sige po.
Thank you, thank you po.
Hello?
Hello po, good evening po.
Good evening.
Opo, Lalamove po ito, sir.
Saan ka na ba?
Sir, dito tama ba itong ano, sir, itong nakapin sa inyo, sir? Meron ako nakitang ano dito, sir, eh. Good Harvest Park ba to, sir?
Subdivision?
Oo.
Nasa labas ka ba?
Nasa labas, sir.
Wait lang, tingnan ko ah.
Oo, meron ako nakita. Sige, sir.
Ah, ito kaya ata, yung nakamotor sa likod.
Oh, ah.
Punta ka dito sa expander ko yan, dito.
Balik ako, sir, no? Balik.
Ah, U-turn ka dito. Makakita ka ito, ikaw ba to?
Ako to, sir, nakasignal light, sir.
Nagsisignal. Sige, sige. Ah, sige, ikaw nga to. Sige. Balik ka lang dito.
Okay, okay, sir. Okay. Ikaw ba yun, sir? Sir Kinit? Sir, oh. Mabigat, sir, ah. Salamat, sir. <laughs>
I know you told your friend you're not okay.
Kumita lang naman tayo ng 1,095 pesos.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Hanggang alas 10, no? 12 hours yung biyahe natin.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
<laughs> Grabe. 11 to 10.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Bakbakan talaga. Meron pa tayong wallet mga idol, oh. Nasa 186 pesos pa lang yung wallet natin, oh.
As you fade away.
So uwi na lang tayo. Siguro bukas babawi tayo.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Pabalik pag out natin sa trabaho, magkuha tayo ng booking mga tol.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Pahinga na tayo kasi may pasok pa tayo bukas eh.
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.